Kapag bata ka, hinahangad mong maintindihan ng lahat ang nararamdaman mo. Pero habang tumatanda ka, unti-unti mong natututunan na hindi lahat ay kailangang ipaliwanag. At darating ang panahon, karaniwan ay sa edad na lampas animnapu't limang taong gulang, na mas mahalaga ang kapayapaan kaysa sa pagkapanalo sa usapan. Ang pagtanda ay hindi lamang tungkol sa uban o sa bagal ng kilos. Ito ay tungkol sa pagbabalik tanaw, sa paglalakad pabalik sa loob ng sarili. Isa itong mabagal pero marangal na pag-akyat sa tuktok ng bundok, hindi upang ipagmalaki ang tanawin, kundi para sa wakas, matahimik mong marinig ang sariling tinig na dati ay natabunan ng ingay ng mundo. Ngunit sa yugto ng buhay na ito, may isang mapait na katotohanan. Kahit ang pamilya, ang mga taong pinakamalapit sa iyo, ay maaaring maging dahilan ng pagod ng isip at bigat ng puso. Minsan hindi dahil masama sila, kundi dahil hindi nila maiintindihan ang lalim ng mga pinagdaanan mo. Hindi nila mauunawaan ang kabigatan ng mga alaala, ang mga pasang hindi mo na kayang ipaliwanag. At dito pumapasok ang tunay na karunungan. Ang karunungan ng pananahimik, hindi dahil natatakot kang magsalita, kundi dahil pinili mong magpatawad sa katahimikan, magmahal ng hindi nagpapaliwanag, at mamuhay ng hindi kailangan ng pag-apruba. Sa panahong ito ng buhay, hindi mo na tungkuling ipaliwanag ang bawat desisyon mo. Hindi mo na obligasyon ang ikwento ang bawat sugat mo. Dahil ang katahimikan, minsan, ay anyo ng pagmamahal. Ito ay anyo ng pagprotekta, hindi lang sa sarili mo, kundi pati sa kanila. Sabi ng Stoic na si Marcus Aurelius, ang kapayapaan ay hindi mo hinahanap sa labas. Dala mo na ito sa sarili mo. Nasa sayo kung paano mo pipiliing itahimik ang mga bagay na walang saysay pag-usapan. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang pitong lihim na hindi mo kailangang ipagtapat sa iyong pamilya paglampas ng edad na animnapu't lima. Hindi ito usaping panlilinlang, kundi usaping pangangalaga sa sarili, sa dignidad at sa katahimikang pinaghirapan mong makamit. At kung nasa edad trenta ka pa lamang, mas lalo mong kailangang panoorin ito. Dahil ang mga lihim na ito, kapag nalaman mo na ngayon pa lang, maaaring maging daan para sa isang mas tahimik at mas mapayapang pagtanda balang araw. Bago ang lahat, muli kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Maraming salamat po. Dahil sa dulo ng lahat, hindi ang dami ng naipaliwanag ang huhubog sa katahimikan ng buhay mo, kundi ang dami ng bagay na pinili mong hindi na kailangang pag-usapan.
Lihim number one, ang mga alaala ng pagkakamaling hindi na mababawi. Habang tumatanda tayo, may mga gabi na tahimik ang paligid pero maingay ang isip. Bumabalik sa alaala ang mga desisyong sana ay hindi mo ginawa, mga pagkukulang bilang magulang, asawang hindi laging nakaagapay, kapatid na minsang nagkulang, o anak na hindi agad nakaintindi ng magulang. At sa edad na lampas animnapu't limang taong gulang, dala mo na ang bigat ng mga alaala. Ngunit heto ang katotohanan, hindi lahat ng pagkakamali ay kailangang ikwento. Hindi dahil nais mong itago, kundi dahil ang layunin mo ay hindi ang mabawasan ang bigat sa dibdib mo, kundi ang huwag nang ipasa ito sa puso ng iba. Kung ikukumpisal mo sa pamilya mo ang lahat ng sakit, maaring mabunutan ka ng tinik o. Pero baka ang tinik na yon ay sila naman ang matinik, at minsan ang hinanakit ay hindi naglalaho na ipapasa lang. Sa Stoic philosophy may tinatawag na apatheia, isang estado ng emosyonal na katahimikan, hindi dahil manhid ka, kundi dahil natutunan mong yakapin ang mga bagay na wala ka ng kontrol. Kung ang pagkakamali mo ay hindi na mababawi, ang pinakamahusay mong magagawa ay itama ang kasalukuyan. Hindi mo kailangang ikwento na minsan pinili mong mangibang bansa at iwan ang mga anak, o na minsan may nasambit kang salitang nakasakit sa magulang mong matagal nang wala. Kung gusto mong humingi ng tawad, gawin mo sa gawa, hindi sa biglaang pagsambulat ng alaala. Kung gusto mong itama, umpisahan mo ngayon. Hindi sa pagbubunyag ng kahapon, kundi sa pagpapatahimik ng mga sugat na hindi na kailangang buhayin muli. Dahil minsan ang hindi pagsasabi ay hindi kasalanan, ito'y isang anyo ng malasakit. Ang katahimikan, kapag galing sa puso, ay isang handog. Isang paalala sa sarili, hindi ko kailangang ilahad ang bawat kasalanan ko para masabing ako ay nagbago. Ang tunay na pagbabago ay tahimik. Ang tunay na kapatawaran ay hindi laging galing sa iba, minsan galing sa sarili. Kaya kung may alaala kang bitbit, pangyayaring hindi na mababalikan, mga salitang hindi mo na maibabalik, itago mo ito. Hindi para itanggi, kundi para mapanatili ang tahimik na karangalan sa iyong pagtanda. Lihim number two, ang tunay mong opinyon tungkol sa buhay ng mga anak mo. Pagdating sa pagtanda, isa sa mga pinakamasalimuot na bahagi ay ang pagmamasid sa buhay ng mga anak, kung paano sila magdesisyon, mamuhay, magmahal, magkamali, bumangon, at minsan masaktan. At bilang magulang, natural lang na may opinyon ka. Pero heto ang masakit na katotohanan, hindi lahat ng opinyon ay kailangang marinig. Dahil habang lumalaki sila, kailangan nilang matutong manindigan. At habang tumatanda ka, kailangan mong matutong umatras. Hindi ito pagtalikod sa tungkulin, kundi pagtanggap na ang papel mo bilang gabay ay unti-unting tinatapos ng panahon. Maaring hindi ka sang-ayon sa kung paano nila palakihin ang mga anak nila.
Maaring may mga desisyon silang taliwas sa prinsipyo mo, pero kung pipilitin mong ipasok ang sarili mo sa bawat detalye ng buhay nila, baka masira ang kapayapaang unti-unti mo palang binubuo sa pagtanda. Ang Stoic na si Seneca ay nagsabi, "It is not that we have a short time to live, but that we waste much of it." Kung uubusin mo ang natitirang oras sa pakikialam sa landas ng ibang tao, lalo na ng anak mo, baka malimutan mong ayusin ang sarili mong daan. Ang totoong malasakit minsan ay tahimik. Hindi ito nangangahulugang wala kang pakialam. Ito ay anyo ng karunungan. Ang pagkilala kung kailan dapat magsalita at kailan mas makapangyarihan ang pananahimik. Kaya kung ang tanong ay, dapat ko bang sabihin ang totoo kong nararamdaman tungkol sa desisyon ng anak ko? Tanungin mo muna ang sarili mo. Sa pagsasabi ko ba may mababago? O baka masisira lang ang kapayapaan naming dalawa? Sa edad na animnapu't limang taong gulang pataas, hindi mo na tungkuling itama ang lahat ng mali. Tungkulin mo nang panatilihin ang katahimikan na magbibigay daan sa kanila para matutong matuto. At higit sa lahat, tungkulin mong alagaan ang sarili mong kalma. Dahil ang buhay ay hindi na labanan ng tama o mali, kundi paglalakad papalapit sa kapayapaan. Lihim number three. Ang lalim ng kalungkutan na hindi nila kailanman maiintindihan. Isa sa mga pinakatahimik ngunit pinakamabigat na katotohanan sa pagtanda ay ang kalungkutan. Hindi ito yung simpleng wala kang kasama, kundi yung uri ng lungkot na kahit kasama mo ang pamilya mo, nararamdaman mong may puwang na hindi nila kayang punan. Ito ang lungkot ng mga lumipas na taon, ang lungkot ng mga taong nauna ng lumisan, ang lungkot ng dating sigla ng katawan na unti-unting napalitan ng pananakit ng kasukasuan. Ito rin ang lungkot ng pagkaunawang kahit mahal ka nila, hindi ka na nila kayang intindihin sa lalim na gusto mong maabot. At narito ang masakit na katotohanan. Kahit sabihin mo sa kanila, hindi pa rin nila maiintindihan. Hindi dahil kulang sila sa malasakit, kundi dahil nasa ibang yugto pa sila ng buhay. Kung sila ay abala sa pag-akyat, ikaw ay marahan ng bumababa. At sa agwat na yon may mga damdaming hindi nila maririnig kahit isigaw mo pa. Kaya ang tanong, dapat mo bang ikwento ang kalungkutan mo? Dapat mo bang iparamdam sa kanila ang bigat ng mga gabi mong walang kausap? Dapat mo bang sabihin sa mga anak mong abala sa sarili nilang buhay na, "Anak, nalulungkot ako"? Sa mata ng isang Stoic, ang sagot ay hindi laging oo. Dahil ang tunay na lakas ay hindi laging nasusukat sa kakayahang magsalita, kundi sa kakayahang magpakatatag kahit walang nakakaintindi. Ang Stoic ay hindi manhid, pero marunong siyang makipag-usap sa sarili. Alam niyang ang ilang lungkot, hindi para lunasan ng ibang tao, kundi para paghimlayan ng sarili mong karunungan. At dito ka muling bumabalik sa katahimikan. Kung may lungkot ka, yakapin mo ito bilang bahagi ng pagiging tao. Isulat mo, ipanalangin, ipaglakad sa ilalim ng araw.
Pero huwag mo itong iatang sa mga balikat ng mga taong wala pa sa yugto kung saan naiintindihan ang lalim ng pagkawala. Dahil minsan, ang pagsasabi ng kalungkutan ay hindi nakakagaan, kundi nakakadagdag lang sa bigat ng mga mahal mo sa buhay, lalo na kung wala rin silang sapat na tapang para saluhin ito. Sa halip na ipasa mo ang kalungkutan, gamitin mo ito bilang paalala na may panahon ka pang magsulat, tumawag sa lumang kaibigan, huminga sa hardin, makinig sa alon ng dagat, magdasal sa katahimikan, na ang kalungkutan ay hindi ang katapusan ng buhay, kundi panibagong paanyaya para yakapin ang sarili mo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kaya bantayan mo ang iniisip mo. Piliin mong tumahimik hindi dahil sumusuko ka, kundi dahil pinipili mong maghilom sa sarili mong paraan. Lihim number four, ang tunay mong takot sa kamatayan. Ito ang lihim na bihirang inaamin, pero palaging naroroon. Tahimik, matiyaga, laging nasa gilid ng kamalayan ang takot na mawala sa edad na lampas animnapu't limang taong gulang. Unti-unti nang lumalapit ang di maiiwasang wakas. Nararamdaman mo ito sa bawat pagbawas ng lakas, sa bawat gamot na iniinom, sa mga taong una mong minahal na ngayon ay pawang alaala na lang. At kahit gaano ka pa naging matapang sa buong buhay mo, bilang anak, magulang, kaibigan, asawa, may bahagi sa iyo na nananatiling tahimik na natatakot. Hindi ito takot sa mismong kamatayan. Ang mas mabigat, yung takot na maiwan ang pamilya, yung takot na makalimutan, at higit sa lahat, takot na hindi mo naibigay ang sapat. Pero sa Stoic philosophy, sinasabi ni Epictetus, "Death is nothing dreadful. What is dreadful is the idea that we have of death." Ang kamatayan ay bahagi ng natural na siklo ng buhay. At sa totoo lang, ang pagkilala sa wakas ay hindi dapat magdala ng takot, kundi ng direksyon. Kung alam mong may hangganan ang buhay, mas mamimili ka ng katahimikan kaysa alitan. Mas pipiliin mong patawarin kaysa magkimkim. Mas mamahalin mo ang bawat araw kahit payak, dahil alam mong hindi na ito maibabalik. Kaya bakit ito kailangang manatiling lihim? Dahil hindi tungkulin ng pamilya mo ang saluhin ang takot mo. Hindi dahil hindi sila mahalaga, kundi dahil ayaw mong pasanin nila ang bigat ng bagay na likas sa bawat nilalang. Kapag sinabi mong natatakot kang mamatay, baka ang marinig nila ay, "Iiwan mo na ba kami?" At ang takot nila ang magiging takot mo rin. Mapapalitan ng pangamba ang mga normal na araw. Ang mga simpleng pag-uusap, magiging mabigat at malungkot. Ang tunay na Stoic ay hindi nagpapanggap na hindi natatakot. Ang ginagawa niya ay inako ang takot at ginagawang panata. Dahil alam kong matatapos ito, mas pipiliin kong gawing tahimik at marangal ang mga natitirang araw ko. Ang kamatayan ay hindi kailangang katakutan. Ang mas dapat nating iwasan ay ang mamatay ng hindi naging payapa. At ang kapayapaan ay hindi dumarating sa pagsigaw ng takot, Dumarating ito sa pagtanggap at tahimik na paghahanda. Kaya kung may takot kang nararamdaman, itago mo ito hindi bilang sikreto, kundi bilang panata mo sa sarili na pipiliin mong mamuhay ng buo kahit unti-unti ka nang papalapit sa dulo. Lihim number five, ang iyong tunay na kalayaan ay nasa katahimikan ng iyong sarili. Sa pagtanda, marami kang natutunan na ang mundo ay puno ng gulo, opinyon at paghusga, na ang bawat araw ay puno ng alingasngas ng problema, hindi lang sa labas, kundi lalo na sa loob ng pamilya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang kayamanang hindi mabibili o makukuha sa kahit anong tagumpay o yaman, ang kalayaan ng puso at isipan, at ito ang pinakamahalagang lihim na dapat mong itago. Hindi dahil ayaw mong ibahagi, kundi dahil ito ay sagrado. Ito ay ang kakayahan mong mamuhay nang hindi inaasa sa pag-apruba o pagkilala ng iba. Ito ay ang kapangyarihan mong magpatahimik kahit may sigawan, ang tapang mong magpatawad kahit may sama ng loob, at ang kapayapaan na nadarama mo kahit na may mga sugat na hindi pa ganap na gumagaling. Ang Stoic na pilosopo na si Epictetus ay nagturo, "Freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control." Sa pagtanda, unti-unting naiintindihan mo na ang tanging kontrol mo ay ang iyong sariling isip, damdamin at kilos. At kapag pinili mong itago ang ilang bagay sa pamilya, hindi mo ito ginagawa para sa kanila. Ginagawa mo ito para sa sarili mong kalayaan. Hindi mo kailangan ipagtanggol ang bawat salita o kilos mo. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa bawat galaw o desisyon mo. Dahil sa katahimikan na iyon, doon ka tunay na malaya. Ang kalayaan ay hindi galing sa malalayong paglalakbay o malalaking tagumpay. Ito ay galing sa pag-iyak ng tahimik, sa pagtanggap ng sarili, at sa pagtanggap ng mga hangganan ng iba, sa paglalakad ng payapa sa sariling landas, kahit na walang kasamang sumusuporta. Kaya kung may lihim kang pinipili sa pagtanda, tandaan mo, hindi ito tanda ng kahinaan, kundi tanda ng pinakamataas na uri ng karunungan. Ang karunungan ng pagtanggap, pagpapatahimik at paglalakad ng may dignidad. Dahil sa huli, ang pinakamahalagang pamana na maiiwan mo sa pamilya mo ay hindi ang lahat ng sinabi mo, kundi ang katahimikan mo na nagbigay daan para sa kapayapaan nila. Lihim number six, ang iyong tunay na pagpapala ay hindi nakabase sa panlabas na pagkilala. Sa pagtanda, madalas nating hinahanap ang pagkilala mula sa pamilya. Isang papuri, pasasalamat o kahit simpleng pag-unawa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, matutuklasan mo na ang pinakamalalim na pagpapala ay hindi nanggagaling sa kanilang mga salita o kilos. Ito ay isang lihim na napakahirap tanggapin, lalo na sa puso ng isang tao na buong buhay na nag-alay at nagmahal ng walang pasubali. Ngunit sa pananaw ng Stoic, ang tunay na pagpapala ay nagmumula sa loob mo mismo.
Sa kapayapaang nakakamtan mo sa pagtanggap na hindi mo kontrolado ang opinyon o damdamin ng iba. Tulad ng sinabi ni Epictetus, huwag mong hayaan ang pagkilala ng iba ang magdikta ng iyong halaga. Sa edad na lampas sa animnapu't limang taong gulang, kung madalas mong iniisip kung paano ka tinitingnan ng pamilya mo, mawawala ka sa sentro ng sarili mong kapayapaan. Kapag pinili mong itago ang ilan sa mga damdamin o opinyon mo, hindi mo ito ginagawa dahil natatakot kang maapektuhan sila, kundi dahil alam mong ang tunay na kalayaan ay nasa pagtanggap ng sarili, hindi sa pagkilala ng iba. Ang paghahanap ng pag-apruba ay parang paglalakad sa buhangin. Lahat ng yuko at paghahanap ay pansamantala lamang, ngunit ang pagtanggap sa sarili ay matatag, tulad ng bato sa gitna ng dagat na hinahampas ng alon, ngunit nananatili. Ang lihim na ito ay paalala para sa iyo. Huwag kang matakot maglakad ng mag-isa sa dilim, huwag kang matakot na maging iba sa gusto ng iba. At higit sa lahat, huwag mong kalimutan na ang pinakamahalagang relasyon sa buhay ay ang relasyon mo sa sarili mo. Sa pagtanda, hindi mo na kailangan patunayan ang sarili. Hindi mo na kailangang magpaliwanag. Ang kailangan mo lang ay ang kapayapaan ng puso at isip. Lihim number seven. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtanggap ng sarili sa kabila ng lahat ng kakulangan. Habang tumatanda, marami kang haharapin. Mga pisikal na pagbabago, mga pangarap na hindi natupad, mga relasyon na unti-unting nagiging malabo. Ang lahat ng ito ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kakulangan sa sarili, sa iba at sa mundo. Ngunit sa Stoic philosophy, isang napakahalagang aral ang matutunan. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa iyong mga tagumpay o pagkukulang, kundi sa kakayahan mong tanggapin ang sarili, buong buo, kasama ang lahat ng kahinaan. Kapag pinili mong itago ang mga bahagi ng sarili mong ayaw mo ipakita, ang takot, ang kahinaan, ang mga maling desisyon, ito ay hindi isang paraan ng pagtanggi sa sarili, kundi isang paraan ng pagprotekta sa iyong dignidad. Ngunit higit pa rito, ang pagtanggap sa sarili ay hindi nangangahulugan ng pagsuko, kundi isang malalim na pag-unawa na ang bawat tao ay may limitasyon. At ang pagtanggap ng limitasyon na ito ay daan upang matamo ang kapayapaan ng isip. Sabi ni Marcus Aurelius, "Accept the things to which fate binds you, and love the people with whom fate brings you together, but do so with all your heart." Sa pagtanda, ang pagtanggap ay hindi pagiging mahina. Ito ay pagiging matatag sa harap ng mga pagbabago na hindi mo makokontrol. Ang pagtanggap sa sarili ay lihim na nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy ng may dignidad at kapayapaan. Ito rin ang lihim na nagpoprotekta sa iyo laban sa gulo ng mundo, ang pagiging buo. Kahit na may mga bahagi ng buhay na hindi perpekto. Kaya kung may lihim kang tinatago tungkol sa sarili, tungkol sa mga kahinaan o pagkukulang, alalahanin mong ito ay bahagi ng iyong pagiging tao.
Hindi mo kailangang ilahad ito para makamit ang kapayapaan. Ang kapayapaan ay nagsisimula sa pagtanggap at dito ka tunay na magiging malaya. At ngayon, matapos nating tuklasin ang mga lihim na madalas nating itinatago, hindi dahil tayo'y may takot o kahinaan, kundi dahil tayo'y mayroong karunungan at pagnanais na panatilihin ang katahimikan ng puso sa huling yugto ng ating buhay. Tandaan natin sa pagtanda, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng salita o paliwanag na ating naibibigay. Ito ay nasusukat sa katahimikan na ating pinili. Ang katahimikan na nagmumula sa pagyakap sa sarili, sa pagpapatawad at sa pagtanggap sa mga bagay na wala na tayong kontrol. Kung nais nating umangat, kung nais nating mamuhay ng may dignidad at kapayapaan, dapat nating piliin ang landas ng katahimikan na nagbibigay lakas, hindi ang sigaw ng galit o pag-aalinlangan. Sa huli, ang pinakamahalagang yaman na maiiwan natin sa pamilya ay hindi ang mga lihim na ating ibinahagi, kundi ang kapayapaan na ating iniwan. Kaya ipagpatuloy natin ang paglalakbay na ito. Isang paglalakbay ng pagmamahal na hindi nangangailangan ng paliwanag, isang paglalakbay ng kapayapaan na higit pa sa anumang salita, at isang paglalakbay na sa bawat hakbang ay ipinapaalala sa atin ni Marcus Aurelius. You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagninilay na ito. Kung nais mo pang tuklasin ang mga aral ng Stoic philosophy at ang mga lihim ng tahimik na lakas sa buhay, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated. Hanggang sa muli, panatilihin natin ang kapayapaan sa puso, kahit sa gitna ng gulo ng mundo. Tandaan, ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa loob. Maraming salamat, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord lagi ang papuri.